Kamusta mga bossmar Vlog? Ito nga pala nakapila ko. Kasama ko pala si Vivo. Vivo Vlog. Ayun po mga bossmar Vlog.
Oh, God!
Hindi niya alam mga bossmar Vlog, siya ay binibidyo ko nga pala, si Vivo Vlog. Ayun
Gago!
po, napapailing pa ho siya. Tignan
Gago!
mo po mga bossmar Vlog.
Oh!
Meron ako nakitang sakay dito, isang magandang binibini mga bossmar Vlog. Ayan po. Lumayin ko lang, akin ka.
Nice.
Sana all, sa akin ka. Siyempre, si Tropa, binidyo ko na rin habang gumagawa ng kanyang motor. Yan po, si Tropa, napapangiti pa po mga bossmar Vlog. Ito na nga ako mga bossmar Vlog. Nasa harapan na nga ako dito. Ang pogi lang. Si Schwarzenegger.
Oh, mga tanga! Gago!
Bossmar Vlog. Ayun po. Ito nga ka bossmar Vlog. Ako ay nandito na nga sa gitna mga bossmar Vlog. Muna nararamdaman ko ang presensya rito. Mukhang lumalabas ang aking kapangyarihan mga bossmar Vlog. Mukhang dumadami na ang pasahero talaga dito ka bossmar Vlog. Kaya lang, hindi nga lang sila sumasakay. Alilakad nga lang mga bossmar Vlog. Pero okay lang yun. Kahit papaano nasasakyan pa rin mga bossmar Vlog.
Nice.
Hey na nga ka bossmar Vlog, ako yung nabiyahe na. Uy, uy, uy.
死んでいる。
Isang magandang binibini mga bossmar Vlog, mapaganda. Nilingon na ang camera ko mga bossmar Vlog.
Gago!
Hey na nga ka bossmar Vlog, ako rin maghihintay na naman ulit ng sakay ng pasahero na isang magandang binibini na naman mga bossmar Vlog.
Nice.
Kulang na lang mga bossmar Vlog, mahalin na lang sila. Mga bossmar Vlog, naabutan na naman ng traffic, stoplight na naman po. Na nga po, bossmar Vlog, ako nakapagsakay na naman. Dito na naman sa Birialand. Ay Biriades. Yan po mga bossmar Vlog, ako na utang na bubulin na naman po mga bossmar Vlog.
Nyo, mga tanga!
Pero okay lang po yun. At ako'y babalik na po. At pabiyahe na naman po ako ulit. Stoplight na naman, ano ba yan? Yan nga mga bossmar Vlog, ako uwi na at kakain na. Baka mawalan pa ako ng kapangyarihan mga bossmar Vlog pag ako'y nagutom. Baka di ko pa mahanap mga pasahero dito sa labas mga bossmar Vlog. Saka sa pilahan.
There's a boy in my mind and he knows I'm coming. On my way to the day and the night, Me.
Hello nga bossmar Vlog, ako ibabalik, titignan ko nga pala kung merong ulam dito sa bahay. Eh nga pala mga bossmar Vlog, bigay nga pala yun sa mga pilahan mga bossmar Vlog. At sa tama sakto na rin po mga bossmar Vlog sa mga pagkain po na yun.
Nice. Nice.
Maraming salamat po sa bigay po na yun. Ito nga po mga bossmar Vlog, ako ay bumibili ng ulam. Napatingin po sa akin ng isang bata. Kasi pogi ko na po, walang iba. Mga bossmar Vlog.
Nice.
Ito nga pala dito sa bata na to, magay siya. Yan po, nagay naman siya.
Nice.
Mga bossmar Vlog. Kasi pogi ko, digmo.
Gago.
Di ba? Ako na nga magsasandok na aking pagkain mga bossmar Vlog. Tara po, makakain po tayo.
Nice.
Mga tropa, yun po mga bossmar Vlog. Sasandok na ako ng kanin at mamaya po mamasada pa ako. At siyempre, papahinga muna po ako mga bossmar Vlog.
Nice.
Para po may lakas lang sa hanap buhay.
Nice.
Peace muna tayo mga bossmar Vlog. Ayan po mga bossmar Vlog.
Oh!
Boss, boss, mabubul na naman po, nautal na naman po mga bossmar Vlog. Ayan po. Papahinga muna ako at mamaya pumamasada na po ako. Hanggang tinil na ako. Hanggang sa muli. Bye.
You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I